Hello mga ka-cleaners, magandang umaga sa inyong lahat. At ito nga po pala ang ginagawa ko pagka umaga, pagpasok, ang paglilinis ng opisina. Unang ginagawa ko, pinupunasan ko yung mga cabinet. Ito yung trabaho ko dito sa office cleaners po ako mga ka-cleaners. At hindi lang sa office cleaners, lahat ng parte dito sa building eh nakakasama rin tayo sa paglilinis.
Punasan natin yung mga cabinet.
Dito po ako sa bansang Saudi mga ka-cleaners. Tara, panoorin natin yung video. At pagkatapos kong linisin mga ka-cleaners yung mga cabinet, dito naman tayo maglilinis sa mga sopa. Pupunasan natin siya gamit yung movie para malinis. Kasi ito yung tambayan ng mga empleyado natin pagka meron silang pinag-uusapan. Nagdadala sila ng tea, habang uminom ng tea, nag-uusap sila, nagmi-meeting sila. Kahit mayroon tayong mga meeting room, pero pagka may bisita, minsan dito muna sila pumupunta at umuupo. So kailangan nating linisin para wala silang makitang alikabok. Ito po ay opisina ng Audiovisual Department. So dito ako naka-assign. At hindi lang dito, marami rin tayong area na nililinis, hindi lang opisina, meron din tayong nililinis sa labas. Yan nga mga ka-cleaners, panoorin nyo yung video ito. Nasa bansang Saudi po tayo, nasa bansang Saudi ako, dito ako nagtatrabaho bilang isang cleaners. So sunod naman nating linisin itong meeting room. Dito sila madalas nagmi-meeting, ginagawa nila yung kanilang mga pinagmi-meetingan dito. Maliit lang yung meeting room na nililinis ko dito sa area na ito. Compare natin dun sa ibang mga opisina na malalaki. So, ganito lang ang ginagawa natin araw-araw sa paglilinis. Araw-araw natin ginagawa yan sa tuwing papasok tayo. Pagdating ng umaga, papalo up natin kahit nalinis na natin yan sa gabi. So pagdating ng umaga, papalo up pa rin natin habang wala pa sila. Para pagpasok nila, nakaready na lahat. So wala na tayong magiging problema. Pwede na tayo magtrabaho kung ano man ang meron pang tatrabahuin sa labas o sa ibang area.
At yun nga mga ka-cleaners, tapos na tayo sa paglilinis ng opisina.
Alright.
So dito naman tayo sa labas ng opisina, tatanggalin naman natin yung mga ipot ng ibon sa labas. Para pagpasok ng mga empleyado, wala silang makikitang medyo pangit tingnan. So tatanggalin na rin natin yung mga bulaklak na mga nalaglag dito sa mga puno na pinagdadapuan ng mga ibon. Every other day ko po ginagawa ito para ma-maintain natin yung mga ipot ng ibon. Let's go. Start na tayo. Ganito yung trabaho na ginagawa ko tuwing umaga dito sa Saudi. Kung saan ako pumapasok ng trabaho, mga ka-cleaners, college school po ito na pinapasukan ko dito sa Saudi. At hindi lang siya school.
Meron tayo ng bird pupo.
Marami ring mga estudyante rito pero may mga opisina din siya. Kaya ipakita natin sa ating mga nagbabalak mag-abroad o pumunta ng Saudi,
Ito basura. Mamaya yung pupo naman ang tatanggalin natin.
makakuha kayo, makakita kayo ng ganitong klaseng trabaho ay napakaganda. Government po ito. Minsan hindi lahat ng nag-a-abroad ay maswerte. So napakaswerte pa natin kasi dito tayo napunta.
Yan guys, ay ito ng mga tae ng ibon.
So pagkatapos nito, pagkatapos kong magtrabaho dito, matanggal ko yung mga dumi. So babalik na ako doon sa opisina kung saan ako naka-assign.
Hindi natin linisin yung mga pupo ng ibon.
Ayan po yung building pinapasukan ko. So
Okay na, okay na.
malapit na akong matapos at makabalik na rin sa aking area. Hanggang dito na lang yung video ko mga ka-cleaners. Sana nag-enjoy kayo. Adios!